Sa loob ng bilyon-bilyong taon, napakahalaga ng papel na ginampanan ng mga hayop sa buhay ng tao at sa mundong ito, bawat hayop ay kumakatawan sa isang Diyos. Pagpapalain ng mga Diyos ang sangkatauhan kapag naabot na nila ang itinakdang edad. Ngayon ang araw ng mahalagang kaganapang iyon. Opisyal nang minamana ni Sophia Reeler ang kapangyarihan ng isa sa libu-libong Diyos. Hindi siya gusto ng kanyang mga kaklase dahil sa kanyang pulang buhok. Hinihila ni Sophia ang card na nakalaan para sa kanya. Dahil kulang siya sa tiwala sa sarili, gusto niyang makuha ang card ng Diyos ng talangka upang manatili siya sa dilim. Sa kasamaang palad, ang nakuha niyang card ay ang Diyos ng Gorilya, na kabaligtaran ng kanyang personalidad. Sa oras ng pananghalian, tinanong siya ng kanyang mga kaibigan kung anong card ang nakuha niya. Iniisip ng lahat na anuman ang piliin ni Sophia, hindi ito kasing ganda ng kay Carissa. Sa kabutihang palad, dumating sa paaralan ang isang kilalang nakatataas na estudyante, kaya napaling ang kanilang atensyon. Sinamantala ni Sophia ang pagkakataon upang pumunta sa ibang lugar at doon mananghalian. Sa paaralang ito para sa mga anak ng Maharlika, napakalawak ng kapaligiran. Tinuturuan ang mga estudyante ng lahat ng bagay sa mundo upang hindi na nila kailangang mag-alala sa kanilang kinabukasan. Napagtanto ni Sophia na sinusubukan ng mga lalaki na makipagrelasyon upang pagkatapos ng pagtatapos ay may susuporta sa kanila, habang ang mga babae naman ay naghahanap ng mayayaman at makapangyarihang lalaki na mapapangasawa. Ang hierarkiya rito ay batay sa katayuang panlipunan ng pamilya. Dahil si Sophia ay anak lamang ng isang konde mula sa isang liblib na lugar, madalas siyang inaapi. Kinuha niya ang isang mansanas para sa pananghalian pero hindi sinasadyang nadurog ito. Bagaman natanggap niya ang napakalakas na kapangyarihan ng gorilya, hindi niya ito makontrol. Simula nang matanggap ang basbas, aksidente na niyang nasira ang maraming bagay. Matapos siyang makipag-usap sa punong guro, nagulat din ito sa card ni Sophia. Sinabi nitong napakabihira ng kakayahang ito at halos walang nakakakuha nito. Ito raw ang unang pagkakataon na may nakakuha ng gorilyang card na gaya nito. Ayon sa mga tala, napakadalang nitong lumitaw. Minsan lamang tuwing bawat 50 taon. May chismis na ang basbas ng Diyos ng gorilya ang pinakamalakas pagdating sa kakayahang makipaglaban. Ang lakas nito ay 7 beses ng sa isang tao at ang lakas ng kapit nito ay napakatindi rin. Umaabot ng higit sa 500 kilo. Habang nag-iisip si Sophia, biglang lumitaw ang isang maliit na ardilya at humihingi ng pagkain. Binigyan ito ni Sophia ng cake. Sa hapon, pagkatapos ng klase, pumunta siya sa punong guro upang tanungin kung ano ang nangyayari. Sinabi nitong may liham ng paanyaya para sa pagre-recruit sa mga maharlikang kabalyero. Hindi pa niya kailangang sumali agad. Gayunpaman, ito ay isang magandang pagkakataon para sa pag-unlad. Bukod pa rito, kailangan pa niyang makapasa sa pagsusulit sa pagpasok. Kapag siya'y nakapasa, kakailanganin niyang magkaroon ng karanasan bilang trainee na kabalyero. Tinanong ni Sophia kung bakit siya ang napili. Sabi ng punong guro, ang isang taong may basbas ng Diyos ng gorilya ay likas na kabilang sa uri ng mga mandirigma.
Noon pa man, ang mga tulad niya ay naging mga mandirigma rin. Maharlikang kabalyero, tunog marangal, ngunit masyadong namumukod tangi para sa isang taong kulang sa tiwala sa sarili tulad niya. Ngunit kung tatanggihan niya ito, maaari siyang maaresto dahil sa pagsuway sa utos ng kaharian. Pumunta siya sa harden at nakita niyang naubos na ang mga cake. Inisip ni Sofia na kinain lahat iyon ng ardilya. Nag-aalala siya na ang payapa niyang buhay ay malapit ng maantala. Upang maiwasan iyon, magpapanggap siyang babagsak sa pagsusulit sa pagpasok. Makaraan ang ilang araw, pumunta si Sofia sa lugar kung saan ginaganap ang pagsusulit. Nakita niya ang isang matandang lalaki na hirap na hirap sa sirang karitong may lamang mga cake. Inisip ni Sofia na matutulungan niya ito gamit ang kapangyarihan ng Diyos ng Gorilya at nagpasya siyang tumulong. Pagkatapos, naligaw siya. Biglang may isang gwapong lalaki na lumapit at nagtanong sa kanya. Sinabi ni Sofia na naligaw siya at kailangan niya ng tulong. Nang malaman niyang kailangan ni Sofia na pumunta sa lugar ng pagsasanay ng mga maharlikang kabalyero, itinuro niya ang direksyon. Nagpasalamat siya at umalis. Sa wakas, dumating na siya sa lugar ng pagsasanay. Maraming mga kandidato roon, kaya nahihiya si Sofia dahil wala siyang kilala. Gusto na sana niyang umuwi agad, pero kailangan pa rin niyang subukang bumagsak sa pagsusulit upang magkaroon ng payapang buhay. Dumating ang isang grupo ng mga taong nakasuot ng kasuotang maharlika. Nakilala ni Sofia ang lalaking nakita niya kanina. Siya pala ang tagasuri at nagpasalamat sa lahat sa pagdalo ngayon. Ipinakilala niya ang sarili bilang si Louis. Tinatawag ng mga kandidato ang binatang ito bilang ang pinakabatang kabalyero. Nagsimula na ang unang pagsusulit. Susukatin ang bilis ng bawat isa. Kailangang tumakbo ang mga kandidato ng 100 metro papunta sa finish line ng pinakamabilis na kaya nila. May isang lalaki na kumpiyansa sa kanyang mga binti, kaya tumayo siya upang maging halimbawa. Ipinakilala niya ang sarili bilang si Isaac. Sumang-ayon ang tagasuri at nagbigay ng senyales ng pagsisimula. Agad na tumakbo si Isaac papuntang finish line sa loob ng 10 segundo. Ikinagulat ng lahat. Inisip ni Sofia na kung puro magagaling ang narito, siguradong hindi siya papasa. Dumating na ang kanyang turn. Pinagtutuunang pansin din siya ng lahat dahil sa kapansin-pansin niyang pulang buhok at sa pagiging babae niya, kaya tinawanan siya ng mga lalaki dahil sa kanyang itsura. Nalito siya at nakalimutang kailangan niyang pigilan ang lakas ng isang gorilya. Dahil dito, bumangga siya sa pader at tumawid agad sa finish line. Lubos na nagulat ang mga lalaking nakasaksi nito. Pakiramdam ni Sofia ay napakagaan ng kanyang katawan kanina na para bang kaya niyang tumakbo ng walang katapusan hanggang sa abot tanaw. Ang susunod na kompetisyon ay ang pag-akyat sa tore at pagsabit sa lubid. Susukatin ni Luis ang oras ng pagbaba nila. Nang makita niya ang eksenang ito, medyo natakot si Sofia dahil sa taas. Nag-uunahan ang mga lalaki sa pagtutulakan, pero wala ni isa ang naglakas loob na sumubok agad. Nang mauna si Eddie, madali siyang dumulas pababa nang walang problema. Mabilis ang kanyang mga galaw at puno siya ng kumpiyansa.
Namamangha si Sofia sa kakayahan ni Eddie nang mapansin niyang takot na takot si Isaac sa taas. Lumapit siya upang aliwin ito at sinabing tutulungan niya itong bumaba. Kaya bumaba silang dalawa nang sabay sa harap ng maraming tao. Bagaman sinubukan ni Isaac, halatang natatakot pa rin siya. Pinayuhan siya ni Sofia na huwag tumingin sa ibaba. Pumikit siya at sinundan lamang ang pakiramdam sa kanyang mga binti upang dahan-dahang dumulas pababa. Sa mga sandaling iyon, humampas ang malakas na hangin, dahilan upang mawala ng balanse si Isaac at mahulog kasama ng pagkasira ng kanyang safety rope. Nang masaksihan ni Sofia ang eksenang ito, agad niyang ginamit ang lakas ng gorilya upang saluhin si Isaac. Bagaman hawak niya ito gamit lamang ang isang kamay, wala siyang naramdamang bigat. Gayunpaman, nagpatuloy pa rin ang aksidente dahil hindi kinaya ng kawit ang bigat nilang dalawa. Sa kabutihang palad, nagising ang likas na instinct ng gorilla. Hindi sinasadya, hinawakan ni Sofia si Isaac upang siya na lang ang tumanggap ng buong pinsala. Sa lakas ng impact, yumanig ang lupa. Lubos ang pasasalamat ni Isaac dahil siya ay nailigtas. Nagsimula ng magtuon ng pansin ang lahat sa magkaibigang ito. Ipinahayag ni Luis na magpapatuloy ang kompetisyon at pinapwesto na ang mga kalahok. Tinawag si Sofia sa isang tabi dahil nasugatan ang kanyang braso. Ngunit dahil sa basbas ng Diyos ng gorilya, wala siyang naramdamang sakit. Napansin ni Luis na mukhang gusto talaga ni Isaac ang dalagang ito. Hinawakan niya ang kamay ni Sofia at minasahe ito na ikinagulat ng dalaga. Hindi niya inasahang magpapakita ito ng mahiyain na ekspresyon. Sa totoo lang, curious si Luis tungkol sa braso na siyang humawak kay Isaac at tumalon pababa ng ligtas. Base sa resulta ng speed test, inakala niyang may talento si Sofia sa kanyang mga binti, pero hindi niya inasahan na ganoon din kalakas ang kanyang mga braso. Matapos matapalan ng kanyang sugat, inilabas si Sofia. Sa kasalukuyan, ang lahat ay nasa pagsusulit sa pag-espadahan. Pagod na ang lahat pero may sapat pang lakas upang sirain ang sandata ng isa't isa. Palihim na natuwa si Sofia na tinawag siya sa medical room kaya hindi na siya kailangang sumali sa pagsusulit na ito. Inisip niyang baka bumagsak na siya. Ibig sabihin, nagawa na niya ang layunin ng pagpunta niya rito. Gayunpaman, hindi na niya muling makikita si Luis. Pinaalalahanan niya ang sarili na magkaiba sila ng katayuang panlipunan kaya hindi sila maaaring umibig sa isa't isa. Babalik siya sa kanyang normal na buhay, tulad ng kanyang nais. Sa hapon, matapos makumpleto ng lahat ang hamon, pinauwi na sila upang hintayin ang resulta. Nagpasalamat si Luis kay Sofia sa kanyang pagsisikap ngayong araw. Dahil sa kanya, walang nasaktan. Tumakbo si Isaac papalapit at tinanong kung kumusta na ang kanyang sugat na may halatang pag-aalala sa mukha. Simula pa lamang ng laban sa espada, nag-aalala na siya para kay Sofia. Pinakalma siya ni Sofia at sinabing ayos lang siya.
kaya nakahinga siya ng maluwag. Sinabihan ni Luis si Isaac na pasalamatan si Sofia ng maayos at pinuri rin siya sa kanyang magagandang binti, umaasang makakatrabaho niya ito sa hinaharap. Sa pag-uwi nila, pinuri ng dalawa si Luis bilang isang kahanga-hangang tao. Matagal nang kilala ni Isaac si Luis. Nang 15 taong gulang pa lamang si Luis, miyembro na siya ng grupo ng mga apprentice knight, hindi tulad nila na kailangang maghintay muna ng basbas bago makasali sa pagsusulit. Tagapagmana siya ng isang pamilyang mula pa noong unang panahon ay gumagawa na ng mga kapitan ng kabalyero. Ang kanyang galing sa paghawak ng espada ang pinakamahusay sa buong grupo. Ngunit hindi siya mayabang, kaya mahal siya ng lahat. Hinahangaan din ni Isaac si Luis, kaya sinubukan niyang sumali sa grupo ng mga kabalyero upang tularan ito. Nang marinig iyon, humanga ng labis si Sofia dahil may malinaw na layunin si Isaac na pinagsusumikapang makamit, samantalang siya gusto lang maging isang ordinaryong tao upang magkaroon ng payapang buhay. Ang kapangyarihang ito ng gorilya ay nararapat sana sa mga taong may matatag na loob tulad ni Luis. Habang naglalakad sila, aksidente nilang nakita si Eddie na inaapi. Tinawag pa siyang anak ng walang hiya. Nagtawanan ang mga nanunukso kaya naki-intervention sina Sofia at Isaac. Inanyayahan nila si Eddie na sumama sa kanila. Nang marinig iyon, si Sofia naman ang pinuntirya ng mga bully at inatake siya. Ngunit hinarang ni Isaac ang suntok. Ayaw sanang makagulo ni Eddie sa lugar na iyon, pero hindi rin siya pumayag na basta-basta apihin ang iba. Bawat isa sa mga bully ay tinuruan ng leksyon ng tatlo. Matapos nilang ayusin ang gulo, napabuntong hininga si Sofia dahil muntik na niyang mapatay ang isa sa kanila. Pinuri siya ni Isaac sa lakas niya, habang nalungkot naman si Sofia dahil tinawag siyang halimaw ng dalawang bully. Nang tanungin siya kung saan nanggagaling ang lakas niya, hindi siya naglakas loob na sumagot. Gayunpaman, nahulaan ni Eddie na ang basbas niya ay mula sa Diyos ng gorilya. Batay sa ipinakita niya, tiyak siyang tama ang hinala niya. Walang dalagang kayang sumalo ng katawan na mas mabigat pa sa kanya mula sa ganoong kataas na lugar. Bukod pa rito, ang nakakabaliw na estilo ng pagtakbo ni Sofia ay nalampasan pa si Isaac. Tumawa si Isaac at sinabing ang basbas ng aso ay mas mabilis pa raw tumakbo. Nainggit si Eddie dahil gusto niya talaga ang basbas na iyon. Akala niya hindi alam ni Sofia kung gaano kaganda ang basbas ng gorilya. Kayang tumakbo ng mga gorilya ng hanggang 40 kilometro kada oras. Ang lakas ng kanilang kalamnan ay 7 beses kaysa sa isang adultong tao. Ang lakas ng kanilang pagkakahawak ay umaabot ng hanggang 500 kilo. At matapos matanggap ang basbas, namana ni Sofia ang lahat ng lakas na iyon. Ayon sa matatanda, ang kahanga-hangang basbas na ito ay isa sa dalawang pinakamalakas na kakayahang pandigma sa buong mundo. Gayunpaman, ang personalidad ni Sofia ay hindi hambog o mapagmataas. Ang gago namang si Isaac, kahit hindi masyadong nakakaintindi, ay pinuri pa rin siya bilang napakahusay. Nagpasalamat si Eddie sa kanya dahil ginamit niya ang kanyang kapangyarihan upang tulungan siya. Matapos ang araw na ito, naging matatalik na magkaibigan ang tatlo. Ipinakilala ni Isaac ang sarili na may basbas mula sa isang aso.
Si Eddie naman ay nagsabing 16 na taong gulang siya ngayong taon, ngunit hindi niya binanggit kung ano ang kanyang basbas dahil baka maging kahinaan kapag nalaman ng maraming tao. Inamin ni Sofia na pinagpala siya ng Diyos ng Gorilya at hiniling sa kanila na panatilihin itong lihim. Magkakaedad lang silang lahat. Umasa si Isaac na makakapasa silang lahat sa pagsusulit sa pagpasok upang makapagtulungan sila sa hinaharap. Biglang gumaan ang pakiramdam ni Sofia, pero sa kasamaang palad ay hindi na niya muling makikita ang dalawa dahil inakala niyang siya ay natanggal na. Sa kasamaang palad, hindi ganoon ang nangyari. Sinabi ng punong guro na sa totoo lang, pumasa si Sofia kahit hindi siya sumali sa mga huling pagsusulit. Sa kabuuan, hindi rin niya alam kung paano siya nag-grade ng mga tagasuri. Pero ang kanyang kakayahan ay talagang mataas ang naging pagtataya. Dahil dito, pagkatapos ng klase, kailangan niyang dumalo sa isang kursong pagsasanay para sa mga apprentice knight. Ang mga epekto ng pangyayaring iyon ay patuloy siyang ginambala sa mga sumunod na klase. Bigla na lang may dumating na dalawang transferee sa kanilang klase. Nakita ng mga babae na gwapo ang mga ito. Nakilala ni Sofia na sila ay sina Isaac at Eddie. Ayaw ni Sofia na malaman ng kanyang mga kaklase na magkakilala sila kaya nagtago siya. Sa kasamaang palad, nakita siya ni Isaac at tinawag ang kanyang pangalan. Napangiti si Sofia ng pilit at nagpaalam na sa kanyang payapang buhay sa paaralan. Pagkalabas ng tatlo, hiniling niya sa dalawa na panatilihing lihim na sumali siya sa mga apprentice knight. Bagaman hindi nila masyadong naintindihan, pumayag naman sila. Tinanong siya ni Isaac kung bakit gusto niyang itago iyon. Sa totoo lang, dahil sobrang gwapo ng dalawang lalaki, kapag nalaman ng mga babae sa paaralan na matagal siyang makakatrabaho kasama sila, siguradong kaiinisan siya. Hiniling niya sa kanila na magkunwaring minsan pa lang silang nagkakilala noong bata pa sila. Matapos ang pag-uusap, nakakita ang tatlo ng maraming taong nagkukumpulan. Nangyaring curious si Sofia kung sino ang sikat na iyon. Si Luis pala. Nang makita sila ni Luis, agad niya silang binati at tinawag si Sofia sa pangalan, dahilan upang titigan siya ng lahat. Sinabi niya na estudyante rin siya sa paaralang ito, pero bihira siyang pumasok dahil nagtatrabaho siya sa gabi, kaya hindi siya gaanong kilala ng mga tao. Muli niyang ipinakilala ang sarili, sinabing siya ay 18 taong gulang at nakatatanda sa kanila. Binati niya ang tatlo dahil pumasa sila. Bago pa man siya makatapos magsalita, agad tinakpan ni Sofia ang kanyang bibig at itinulak siya palayo. Sa kabutihang palad, malakas si Luis kaya ayos lang siya. Hiniling ni Sofia na panatilihing lihim ang pagiging apprentice knight niya. Higit pa riyan, may mabigat na aura sa likod niya. Tulad ng inaasahan, pagbalik nila sa kanilang mga upuan, agad siyang tinanong ng mga babae. Gusto ni Marisa malaman kung anong klaseng relasyon meron si Sofia sa senyor na hinahangaan nila. Sagot ni Sofia, minsan lang silang nagkita at wala silang anumang relasyon. Hindi sila naniwala dahil nakita nilang nakangiti si Luis sa kanya ng may pagkakalapit. Bukod pa rito, malapit din siya sa dalawang transferee. Inakala ng mga babae na matagal na niyang kilala ang dalawa, At gusto rin nilang malaman kung may kasintahan na sina Isaac at Eddie. Sa takbo ng mga pangyayari, malalampasan na ang oras ng pananghalian, kaya nilinlang ni Sofia ang lahat upang mapalingon sila sa iba at saka siya tumakbo palayo sa bilis ng isang gorilya. Akala niya ay tapos na ang lahat, ngunit dumating ang dalawang lalaki at naupo sa tabi niya, dahilan upang lalo siyang mapansin. Nainis si Eddie dahil paulit-ulit siyang tinatanong ng mga estudyante ng paaralang ito tungkol sa kanyang mga hilig, kaya napapagod na siya. Napansin ni Isaac na kaunti lang ang kinakain ni Sofia, kaya gusto niyang ibahagi sa kanya ang isang piraso ng steak na lalong ikinagalit ng mga babae. Dumating din si Luis upang makisalo sa pagkain. Bukas na ang seremonya ng pagtanggap at tinanong niya kung handa na sila. Bago pa man siya makatapos, agad na kinain ni Sofia ang kanyang pagkain at tumakbo palayo. Ipinakita ni Luis ang kanyang pag-aalala sa kanya, dahilan upang bigla siyang makaramdam ng panghihinayang. Habang nag-iisip siya, hinabol siya ni Luis at binigyan ng cake. Natakot siya na kung kaunti lang ang kakainin ni Sofia, baka mawalan ito ng lakas para sa ensayo. Hiniling pa niyang huwag itong sabihin kina Isaac at Eddie na para bang para kay Sofia lang talaga ito. Nasisiyahan na sana siya kahit sandali nang makita niyang naglalagablab sa galit ang mga mata ng mga babae. Nakita rin nila ito at agad na humingi ng paliwanag.